Yo, what's up, Repa? Hanap mo ba ay isang abot kayang electric o combustion na motorsiklo? Sakto Repa, dahil sa video na ito ay magbibigay ako sa inyo ng listahan ng mga brand new na motorsiklo na nagkakahalaga lamang ng 40,000 hanggang sa pinakamura na umaabot lamang ng 19,800 pesos. Ang pinakakilalang brand na motorsiklo na may presyong 40,000 pesos pababa ay ang NWOW, TVS at Motorstar. Kaya kung ikaw Repa ay budget-minded at hindi mapili sa brand ng isang motorsiklo at hanap mo lang naman ay isang makakatuwang sa iyong pang-araw-araw na gawain kagaya ng pagpasok sa trabaho, pagpunta sa palengke, paghatid sa iyong anak sa eskwelahan, pangnegosyo o kaya naman ay kung gusto mo lang umikot-ikot sa syudad para magmuni-muni ay pwede mong ikonsidera ang mga mababanggit nating mga motorsiklo dito sa video na ito. Kaya narito na ang mga abot kayang electric at combustion motorcycles na mabibili mo sa halagang 40,000 pesos pababa dito sa Pilipinas ngayong 2025. Tara, umpisahan at ilarga na natin ito, Repa. Motorstar Nices 110. Ang Motorstar Nices 110 ay mabibili mo lamang sa presyong 40,000 pesos. Ang top variant nito ay pinapagana ng isang standard 107cc 4-stroke single-cylinder gasoline engine na kayang sumipa ng 6.97 horsepower at 6.8 Nm na torque. Nakakonekta dito ang 4-speed automatic transmission. Para sa dagdag na safety features, meron na rin itong central locking at power door locks. Ito ay may 4.2 liter na fuel tank capacity mga repa. At talaga namang kahanga-hanga ang fuel consumption nito sa 55 to 60 km per liter. Alright. Take note mga repa, ang console nito ay naka-analog pa rin kagaya ng odometer, speedometer at fuel gauge. Ang mga ilaw naman nito ay naka-halogen sa headlamp at bulb naman sa tail lamp. Meron na rin itong indicator light at adjustable headlights. Pagdating naman sa braking system nito, ito ay naka-disc brake sa harap, samantalang ang rear brake naman ay naka-drum brake pa rin. Ang Motorstar Nices 110 ay sumusukat ng 1,900 mm na haba, 630 mm na lapad at may taas na 970 mm at tumitimbang lamang na 95.5 kg. Alright. Ito ay may electric at kickstart option repa, kaya may advantage ka kung sakali mang ma-discharge ang iyong baterya o masira ang electric start ng motor na ito. Motorstar Zest X110.
Kung pag-uusapan natin ang specifications ng bagong Motorstar Zest X110, ito ay nagtataglay ng isang 106.7 cc displacement, single cylinder, 4-stroke na makina at manual na gearbox. Ang Zest X110 ay may sukat na 1,975 mm na length, 700 mm na width, at 1,095 mm na height, at tumitimbang lamang ng 95 kg. Naka-electric at kickstart option na rin ito mga repa. Ito ay mayroong analog na console at makikita dito ang odometer at speedometer. Pagdating naman sa mga ilaw, meron itong halogen type sa headlamp at bulb naman sa tail lamp. Meron na rin itong adjustable headlights mga repa, alright. Naka-disc brake ang harapang gulong nito samantalang drum brake pa rin sa likuran. Ang Motorstar Zest X110 ay mapapasayo repa sa halagang 40,000 pesos. Motorstar Star X 125S. Repa, hanap mo ba isang budget-friendly na pangnegosyo o pangpasada na motorsiklo? Meron ding ino-offer ang Motorstar para sa iyo. Ito ay ang Motorstar Star X 125S. Ang pantra na motorsiklo na ito ay mayroong 124cc displacement, single cylinder, 4-stroke at air-cooled na makina na nakasalpak sa isang 4-speed manual transmission. Ito ay mayroong 8-liter fuel tank capacity at kayang kumonsumo ng hanggang 40 to 45 km per liter mga repa. Kaya naman malaki ang matitipid mo pagdating sa gasolina habang namamasada. Alright! Ang Star X 125S ay may telescopic fork na front suspension at single swing arm naman sa rear suspension. Kaya kung hanap mo ay isang abot kayang pangnegosyo ay pwede mong ikonsidera ang motor na ito repa sa halagang 39,000 pesos lamang. Motorstar Viber. Parating sa innovation ay hindi magpapahuli ang Filipino-made brand na ito dahil naglabas din ang Motorstar ng isang electric motorcycle. Ang scooter na ito ay may sukat na 1,880 mm na haba, 1,150 na taas at 660 mm na lapad at tumitimbang lamang ng 62.3 kg. Ito ay pinapagana ng isang low-speed brushless hub motor at may battery capacity na 12 amp hour na kayang lumakbay ng hanggang 80 km sa isang full charge na baterya. Nakasalpak din dito ang isang variable speed automatic transmission. Meron na rin itong backrest at side reflectors na safety features. Parehas namang nakadrum ang front at rear brakes ito mga repa. Ang Motorstar Viber ay mabibili mo sa halagang 39,000 pesos.
NWOW TK10. Ang NWOW TK10 ay isang electric motorcycle na pwede mong pagpilian dito sa Pilipinas. Ang bagong scooter na ito ay mayroong automatic transmission, 2-seater capacity at may sukat na 1,730 mm na length, 720 mm na width at wheelbase na 1,280 mm. Naka-electric start option na rin ito mga repa. Sinamahan din ito ng disc sa front brake at drum naman sa rear brake. Alright. Ito ay may naitalang top speed na 45 km per hour na kung tutuusin ay pwede na kung sa pang-araw-araw lang naman nagamitan. Mayroon din itong 20 amp hour na battery capacity na kayang lumakbay ng hanggang 70 km sa isang full charge. Ang baterya ng TK10 ay pwedeng ma-full charge sa loob lamang ng 6 to 8 hours. Parehas na rin naka-hydraulic damping ang front at rear suspension nito mga repa, kaya mae-enjoy mo ang komportableng biyahe. Sinamahan na rin ito ng anti-theft alarm bilang security features at digital console para sa odometer at speedometer. Mapapawaw ka rin dahil meron na itong LED headlamp, bulb na tail lamp at sinamahan ng indicator light at adjustable headlights. Alright. Ang NWOW TK10 ay may tag price na 38,800 pesos. NWOW ARS. Ang ARS ay isang electric motorcycle na nagmula ulit sa NWOW brand. Ang scooter na ito ay may naitalang 50 km per hour na top speed at gearbox na variable speed automatic. May battery capacity na 20 amp hour na kayang lumakbay ng hanggang 60 to 80 km at may 6 to 8 hours charging time. Sinamahan na rin ito ng digital display na odometer at speedometer. Ang mga ilaw naman nito ay nakahalogen sa headlamp at bulb naman sa tail lamp. Meron na ring indicator light at adjustable headlights, alright. Parehas namang naka-drum brake ang front at rear wheels nito mga repa. Ang NWOW ARS ay mapapasa iyo sa halagang 34,000 pesos. TVS XL100. Sa halagang 31,900 pesos, ang TVS XL100 ay mabibigyan ka ng isang komportable at tipid sa gasolina sa bawat biyahe. Ang motorsiklo na ito ay mayroong 100cc displacement, single cylinder, 4-stroke at air-cooled na makina na kaya magbigay ng 4.3 horsepower at 6.5 Nm na torque at sinamahan ng CVT na gearbox. Na sa tingin ko naman repa ay pupwede na kung sa pang-araw-araw lang naman nagamitan. Ito ay may fuel tank capacity na 4 liters at isa pa ay napakatipid nito sa pagkonsumo ng gasolina na kayang umabot sa 55 to 67 km per liter. Kaya naman nakakasiguro kang worth it ang bawat patak ng gasolina mo dito repa. Alright!
Naka-telescopic fork sa front at swing arm naman sa rear pagdating sa suspension ng motor na ito. Medyo nahuhuli nga lang ito pagdating sa console dahil parehas pa rin naka-analog ang fuel gauge at speedometer nito. Pagdating sa mga ilaw ay naka-halogen ang headlamp at bulb naman sa tail lamp. At parehas pa rin naka-drum brake ang rear at front ng mga gulong nito mga repa. Hatasu E-Bike Nero. Ang Hatasu E-Bike Nero ay isang electric motorcycle na talaga namang pakipakinabang pagdating sa city driving. Komportableng gamitin sa abot kayang presyo. Ang electric motorcycle na ito ay nagkakahalaga lamang ng 24,990 pesos sa merkado mga repa. Alright, kaya na itong pumalo sa top speed na 40 km per hour at may range na 50 to 55 km sa isang full charge na baterya. At kailangan mo lang ng 6 to 8 hours para ma-full charge ang mga battery nito at there's more repa. Dahil bibigyan ka rin ng Hatasu ng 2 years na warranty para sa mga battery nito. Kaya naman, napaka-convenient nito kung sakali mang magkaroon ng problema sa mga battery mo. Napakadali ding imaniobra ng motor na ito dahil sa sukat nito na 1,500 mm na haba, 640 mm na width at 1,030 mm na height. Nakasalpak din dito ang isang CVT na transmission mga repa. Hindi rin ito magpapahuli sa console display dahil naka-digital na ang odometer at speedometer nito. Pagdating naman sa braking system ay parehas pa rin naka-drum ang front at rear wheels, pero hindi na masama dahil malakas namang kumapit ang mga preno nito repa. Meron na rin itong indicator lights, adjustable headlights at parehas nang naka-LED ang head at tail lamp nito. Alright! Bago ko ibigay ang panghuli sa ating listahan ay nais muna kitang pasalamatan repa kung ikaw man ay nakaabot sa puntong ito ng ating video. Kung ikaw naman ay bago dito sa ating channel at mahilig sa mga motorsiklo o sasakyan, ay welcome na welcome kang pindutin yung subscribe button repa. Paki-like at i-share mo na rin kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Alright! Ngayon, balik tayo sa topic. Ang panghuli sa ating listahan ay ang NWOW GC10. Alam mo ba repa na sa halagang 19,800 pesos lamang ay makakabili ka na ng isang electric na motorsiklo? Ito ang pinakaabot kayang motorsiklo na mabibili mo dito sa ating listahan na nagmula sa NWOW, ang GC10.
Isang electric bike na komportableng gamitin at napaka-praktikal kung hanap mo lamang naman ay isang masasakyan papunta ng bayan para mamalengke o kaya ay maghatid at sundo sa anak mo sa eskwelahan. Hindi mo na poproblemahin ang gastos sa gasolina, makatulong ka pa para mabawasan ang polusyon sa kapaligiran. Ang NWOW GC10 ay mayroong top speed na 30 km per hour at kayang maglakbay ng 40 to 50 km sa isang fully charged na baterya na sinamahan ng variable speed automatic. Naka-hydraulic damping ang suspension sa harapan at spring shock naman sa likuran na saktong-sakto lang para mabigyan ka ng isang komportableng biyahe. Mayroon din itong display screen na naka-digital ang odometer at speedometer. Ang mga ilaw nito ay naka-LED sa headlamp at bulb naman sa tail lamp. Nakakasiguro ka rin sa makapit nitong drum brake sa front at rear wheels. Kaya kung hanap mo ay isang simple at practical na electric bike, ay pwedeng-pwede sa iyo ang NWOW GC10, alright! At yan nga mga repa ang ating listahan ng mga pinakaabot kayang electric at combustion na motorsiklo na pwede mong ikonsidera at mabili sa merkado dito sa Pilipinas ngayong 2025. May napipisil ka ba sa mga nabanggit natin repa? Pakishare naman dyan sa ating comment section sa ibaba. Gaya nga ng nasabi ko sa umpisa ng ating video na kung ikaw ay hindi maselan sa brand ng isang motorsiklo at naghahanap lamang ng isang abot kaya, simple at praktikal na pwedeng magamit sa pang-service sa araw-araw, ay pwede mong pagpilian ang ating mga nabanggit. Alright! Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video, Repa. Peace, yo! Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!